Puro ingay, walang pruweba. Ito ang iginiit ng ilang grupo sa panibagong video ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kung saan idinadawit niya ang First Family sa umano'y pagkakasangkot sa rice at onion cartel. Mababatid na agad binasag ng mga opisyal ang naturang mga paratang at tinawag na pekeng kwento na puno ng butas. Ayon kay Majority Floor Leader Representative Sandro Marcos, ang mga pahayag ni Co na may umano'y bilyong insertion sa budget ay pawang kasinungalingan at destabilization lamang. Habang tinawag naman ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na total baloney at scripted ang mga paratang ng nagtatagong dating kongresista. Ayon kay Chairman Emeritus Dr. Jose Antonio Goitia, ang mga paratang na walang ebidensya ay panlilinlang lamang at delikado para sa publiko. Giit niya na kung tunay ang paratang ni Co, dapat itong idaan sa batas at hindi sa mga video mula sa pinagtataguan. Giit pa ni Goitia, walang kredibilidad ang mga inilalabas na kwento ni Co dahil pabago-bago at walang katibayan kung saan hanggang ngayon wala itong naipapakitang dokumento, mensahe o saksi na magpapatunay sa kanyang mga alegasyon. Anya, ang katotohanan ay hindi na itatago sa ingay at drama at habang walang pruwebang inilalabas si Co, mananatili itong ingay na walang ebidensya.